Yung grupo gustong-gusto mong manalo pero natalo, and how do you feel?
Oo eh, medyo obvious minsan yun eh. Oo eh, minsan nga kulang na lang ibigay ko na yung sagot eh. Actually, binibigay ko, hindi na lang napapansin.
Actually.
Ha? <laughs> Hindi, hindi, bawal yun. Bawal yun. Hindi, oo naman. Um, napapansin niyo ba? <laughs> Mga ganon. Oo, meron talaga, meron talaga. Lalo na kasi minsan may mga guests na parang, ah, di ko alam kung parang baka may bad day lang sila or sadyang hindi lang talaga sila <laughs> excited. Pero yung ibang grupo nalalaman, o baka kinabahan, pero yung iba talagang gusto mong gusto, gusto nila manalo.
Or kinabahan?
So kung ganun, mas gusto ko rin manalo kayo. But syempre, um, ito yung laro na talagang kahit hanggang sa dulo, biglang may magsusurpresa sa'yo na kahit zero ka, biglang pwede ka na palang manalo. Yeah, nangyayari yun.
Hmm. Okey. Dong, kanina bago mo na-mention yung mga bata naman yung mga magiging ano 'no, contestants. Medyo napag-usapan namin nga kanina dito, parang ang ganda ng mga kids naman. So paano yun, ah, once a week ba may mga kids or paano yung or parang randomly lang din?
Ah, yan ang hindi ko masasagot. Ah, ma'am, eh, once a week po ba tayo?
Ah, we will try po.
Ah, talaga?
Ah, subukan po muna namin, ah, i-test din kasi how it will work. Pero nagpa-survey na kami talaga. Yung survey questions po, pinasagot din namin talaga sa kids, seven to twelve.
Hmm.
So, we'll try mga three episodes muna with the kids and we'll see. At pag okay, kasi hindi din po ganun kadaling bumuo ng mga bata na teams eh. So maybe we'll have one to two per week sa mga starting November airing.
Oh. <clears throat> One to two, ang saya niyan.
Diba? Diba?
Oo, sobra.
So ngayon, iba na yung tanong. Nag-survey kami ng isang daang mga bata.
<laughs> Kaya nga, correct.
Ano na, hindi na isang daang Pilipino, Pinoy.
Hmm. So makakasama si si Zia diyan, ma-expect namin?
Well, dapat manood muna siya. Oo, for sure manonood siya. Tapos from there, tignan natin.
Pero hindi kaya ikaw ang pinakakabado pagka
Sigurado yan, sigurado yan. Hindi, tsaka nandun na rin siya sa stage na alam na rin niya yung gusto niya tsaka ayaw niya. Pero syempre, andun kami para to guide always. But, ah, kunyari, tanongin ko, gusto mo bang gawin? No. Gusto mo gawin? Yes! Oh, diba?
Okey. So Dong, bilang napag-uusapan yung pagiging host mo kasi, ah, over the years napakarami mo ng programa na na naging host talaga, even yung mga special, ah, shows, mga gano'n. Ah, as a host, tingin mo ba meron ka pang, ah, pangarap na programa o konsepto na, ah, yun ang gusto mong maging host naman and then 'pag nangyari yon parang okey ka na?
Um, de, para sa akin, itong Family Feud, ito talaga yung nag-ano, ah, kumbaga, nag, nagbigay ng Ng, uh, ayoko naman sabihin tuldok, pero para sa akin yung sense of fulfillment as a host, ito talaga siya. Siguro dahil because of the reasons I mentioned kanina to you. Um, but of course, plus the fact na mahaba, yung ito one of the longest running shows kasi na nagawa ko siya na tuloy-tuloy.
Oo nga.
Usually kasi ang isang programa last for just a season, tapos mapapalitan ng iba. Pero ito lang talaga yung tumuloy-tuloy ng ganitong, ganito ka, kahaba. Kaya para sa akin, ito na yung pinaka, para sa akin tuldok. I wouldn't wanna, uh, hope for and, uh, think of, uh, any other show later on. Pero kung meron, I mean, eh, sa future pa yon. Pero sa akin, super, super contented and happy para
So, sa future pa halimbawa yung parang mga lifestyle or yung medyo serious, ah, talks na mga gano'n, nakikita mo rin yung sarili mo?
Hmm. Hindi, I don't wanna <laughs> think that far yet. Kumbaga parang andito lang muna ako sa, sa moment ngayon. Kasi ang mangyari kasi kung isipin ko yan, mawawala yung focus ko dito. Para sa akin, mahalagang mahalaga yung ngayon, mahalagang mahalaga yung focus ko dito sa, sa mga programang ginagawa ko, especially Family Feud.
Okey. Hindi talaga pwedeng mawala ang focus mo dahil napakarami mong ginagawa ngayon. So Dong, ah, bilang, ah, three months na lang at mag-e-end na ang, ah, twenty twenty-three, paano mo nga ba nagagawa ang lahat ng ito with all your T V shows, kakatapos lang ng, ah, Royal Blood of course, and you still have your, ah, kaka-start lang ng, ah, Rewind ng shooting. So paano ba? Ano bang secret mo dito?
Sabi, take it a day at a time. Uh, secret, no secret, eh, Lola Remedios.
<laughs> Totoo ba? Ano ba 'to? Ikaw na ba bagong endorser niya?
<laughs> Lola Remedios.
<laughs>
Hindi, nung mga parang early this year, nung nalaman ko na ito yung magiging, twe-, yung twenty, yung tatakbuhin ng twenty twenty-three. Siyempre, in a way, una, nakaka, nakakashock siya, nakakalula, but sabi ko nga, I'll take it a day at a time. And na, nangyari, nagkataon, tapos na rin ang Royal Blood, na parang akala ko nagkakaumpisa pa lang, pero tapos na rin. And then, nandito na ulit tayo sa, sa Family Feud. Um, tapos, pag, gaya nga ng sabi mo, magtatapos na, magwawakas na rin yung taon in three months. Um, nagkataon lang na medyo naabutan tayo ng sakit <laughs> nung two weeks ago, na akala ko, shit, sana matatapos ko tong year na to. Uh, magagawa ko lahat without, uh, you know, without get, without getting sick. Pero nangyari at nangyari. I think, ano naman talaga, uh, aabot at aabot doon. Pero, um, fortunately, okay naman. Uh, I came out of it all, all right. Uh, oo, medyo nagkaroon lang ng konting delays, which I <laughs> apologize for kasi ang daming mga, mga abala, mga aberya pala.
Nagkasakit ang Superman?
Pero okay naman, nagawa ng paraan. But right now, very much, um, rest, well rested, well rested. At, uh, ano, marami na akong, ano, marami akong baong energy hanggang matapos na yung taon.
So next year, ganito pa rin ba, Dong? Or medyo Ano nakikita mo na? Kasi knowing you, alam ko nakaano na yan, eh, plantsado na yan, eh, di ba?
<laughs> Hindi ko pa hindi ko pa alam, hindi ko pa alam.
Okey. Oh, ito last na, curious lang, dahil sobrang busy mo talaga this year, na hindi mo naman na-feel na parang or medyo nagkulang ako ng time kala Zia, kala Sixto, or, ah, as a parang super Dingdong nga, nagawa mo pa rin lahat yon?
Um, siyempre meron. May may mga times na ano, na nagkukulang talaga sa oras kaya kapag especially kapag Linggo talagang nakatutok talaga sa kanila and, ah, 'pag may mga bagay na hindi naman pwedeng hindi naman gawin, yung oras na yun ay dedicated sa kanila.
Ah, oo.
Ah, minsan nga kahit na late umuwi from a shoot, um, kinaumagahan maghahatid pa rin sa school, so gano'n. Because yun na lang yung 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 time ko with them.
Hmm.
And para sa akin mahalaga kasi itong stage na 'to. Whether pagod ako o hindi, kaya gusto ko sila makasama dahil minsan lang sila, ah, mananatili sa ganitong stage, eh. But because when they get older, may kanya-kanya na sila mga trip, di ba? But pero ngayon, um, kailangan nila kami. Si Marian gano'n din.
Yun, what about with Yan?
Um, from straight from work, eh, naghahatid siya sa school, nagsusundo siya. Uh, for us, you know, these things are very, very important.
So, siyempre kayo ni Yan meron pa rin tam- time for each other.
Ah, dapat, dapat meron din. Kaya nga ano, eh, yung mga yung mga December trips, yan, pinaplano na namin, eh, oo.